Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman, pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So narito po ang kanyang katanungan. Madam, totoo ba na tumataas ang pagnanasa ng mga kababaihan? Edad forty pataas. Naririnig ko lang po ito at gusto ko pong malinawan kung ito'y may katotohanan. So guys, yan po ang kanyang katanungan kung totoo ba na tumataas ang pagnanasa ng mga ibang kababaihan mula sa edad forty o forty pataas. So ayon sa aking mga pagsaliksik, no? Pero bago natin sasagutin ang iyong katanungan, ang video na ito ay ginawa para magbahagi ng impormasyon at kaalaman tungkol sa mahalagang paksa. Ang mga impormasyong ibabahagi na batay sa mga panaliksik, obserbasyon at karanasan ng iba. Palaging kumonsulta sa mga profesional kung mayroon kang mga tanong o alalahanin kaugnay ng iyong kalusugan. So yan, paalala lang po guys, no? So narito ang anim na posibleng dahilan kung bakit sinasabing tumataas ang desire o pagnanasa ng mga kababaihan na may edad forty pataas. So ang ibig sabihin pala, merong, uh, ayon sa pag-aaral, merong katotohanan, no? Ayon sa pag-aaral. So yung number one, hormonal changes sa menopause transition. Bagamat bumababa ang estrogen level sa menopause, tumataas naman ang testosterone level sa ilang kababaihan. Sa ilang kababaihan guys, ha? Ang testosterone ay may papel sa pagtaas ng libido o pagnanasa, kaya nagiging mas aktibo ang interest nila sa intimacy ang ibang mga kababaihan. So ang ibig sabihin, totoong tumataas pala ang ibang mga, sa iba guys ha, hindi po para sa lahat na kababaihan. Yan po yung tinatawag na hormonal changes sa menopause transition ang isang dahilan. At ang number two naman, mas kaunti ang stress sa buhay. Sa edad na forty pataas, no? Ang responsibilidad tulad ng pagpalaki ng mga anak at pagpag-aasikaso sa trabaho. Dahil dito, may nakakapag-focus sila sa sarili at sa kanilang pangangailangan, kabilang na ang intimacy. So, alam nyo na yung intimacy. So, ang ibig sabihin guys, kapag nasa edad na na forty pataas ang ibang kababaihan, mas kaunti na ang nagiging stress sa buhay. Totoo rin naman dahil ako rin po, no? Kapag halimbawang Maliliit pa talaga ang mga bata, mga anak. So, nandoon talaga yung mataas na stress na uh, nararanasan ng ibang kababaihan. Dahil nga sa isang responsibilidad na kailangan nating palakihin o alagaan o ano pa man yan. Kaya sa, sa edad na kwarenta pataas, yun na, mas nagiging kaunti na lang ang stress at nag, nag, maaari na siyang mag-focus sa sarili niya, lalo na sa intimacy. So, yan po yung number two. At ang number three naman, mayroong matibay na relasyon. Ano ba ito? Kung mas nasa matatag na relasyon ang magpartner, mas malalim ang emotional connection na maaring magpataas ng desire o pagnanasa sa intimacy. Sa edad na ito, nauunawaan rin nila ang kalahaga, ang kahalagahan ng physical intimacy bilang bahagi ng malusog na relasyon. So, ang ibig sabihin nito guys, no, kapag mayroong matibay na relasyon, nagmamahalan kayong mag-asawa, so nandoon yung tinatawag na intimacy desire dahil sa meron kayong emotional connection. Iba naman talaga yung halimbawa yung isa mala- malamig na, yung isa lang naman ang tinatawag na one-side lover na lang nangyayari, no? Na hindi na talaga dahil sa katagalan ninyong pagsasama o ano man yang bagay, basta ang mahalaga, meron kayong matibay na relasyon. At sa matibay na relasyon na yan, nandoon yung uh, tinatawag na emotional connection na, magpa, na maaring magpataas ng desire o pagnanasa pagdating sa sexual na aspeto. So yan po ayon sa pag-aaral, no? Number three, mayroong matibay na relasyon. At ang number four naman, mas kaunting pag-alala sa pagbubuntis. Ito, totoo din ito. Dahil mas mababa na ang posibilidad na mabuntis ang isang babae sa edad na ito, mas nakakapag-focus ang ibang kababaihan sa enjoyment ng intimacy, no? Nang walang alalahanin tungkol sa pregnancy. Ang ibig sabihin, dahil medyo ano na, mababa na ang posibilidad na magkaganon, so nai-enjoy na ng isang babae ang pagdating sa intimacy. So hindi na siya mabahala dahil kapag talagang nasa kabataan ka pa, no, nag-asawa, nako, kailangan pang ganito ang gawin para hindi magkaganon. So yan po ang isa na mas kaunting pag-aalala sa pagbubuntis ayon sa pag-aaral.
At ang number five naman natin guys, physical at emotional na maturity naman ito. Ang katawan ng babae sa edad na forty pataas ay mas nakaka-adjust na sa hormonal cycles na tinatawag. Hindi lamang para sa physical na kasiyahan, kundi para na rin sa emotional bonding. So yan po ang isang dahilan na ayon sa uh, mga pag-aaral, no, na meron ng physical at emotional maturity na tinatawag, na ang katawan ng babae sa edad na ito, no, mas nakaka-adjust na na sa hormonal cycles na tinatawag. So yan po guys, no, hindi lang para sa physical na kasiyahan, kundi para sa emotional na bonding. At ang panglas naman natin, mas malawak na kaalaman at kumpiyansa sa sarili. Sa ganitong edad, mas kilala na ng mga kababaihan ang kanilang sarili, katawan at kagustuhan. Ang mataas na kumpiyansa sa sarili ng maaring magresulta sa mas mataas na interes sa pakikipagtalik. So ang ibig sabihin, ang isang ang ibang babae ay meron ng malawak na kaalamanan at meron ng kumpiyansa sa sarili niya. So yan po ang isang pinakamahalaga kapag medyo tumataas na ang edad ng ibang kababaihan. At ayon na rin sa nagtanong, ito po ay nasa liksik ko at uh, para lamang sa ano pagbahagi, no, na nasagot natin, pero ito po ay nanggaling sa mga obserbasyon, pananaliksik na batay ang impormasyong binibigay ko po sa inyo at doon sa nagtanong. Sana makita mo ang video na ito para naman ano, hindi ko na sinagot doon sa comment section, ginawan ko na lang din siya para para na rin pangkalahatan. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye! Bye-bye!